Nakahain na po sa Kamara ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kabilang sa mga basehang iginiit ng mga complainant, pagwawaldas nila sa confidential funds at ang pagbabanta raw sa buhay ni Pangulong Bongbong Marcos. Saksi, si Chino Gaston.
Labing-anim na complainant mula sa civil society at religious groups ang naghain ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte sa opisina ng House Secretary General. Kabilang sa kanila si dating Secretary Ging Deles na nagsilbi sa gabinete ni yumaong Pangulong Noynoy Aquino, ang pamangkin ni Aquino na si Kiko Aquino Dee, running priest na si Father Robert Reyes at ang kinatawan ng mga biktima umano ng extrajudicial killings noong Duterte administration.
Ang loyalty po ng mga kasama natin ng mga civil society leaders ay sa taong bayan. Ito ay responsibilidad ng ating pong institusyon. They have to give this complaint a fair chance and a fair day in court.
This is a very important process and I'm sure the complaint merits na dito sa lower house and then sa upper house to make time.
Ang grounds of impeachment na inihain: culpable violation of the Constitution and graft and corruption, bribery, betrayal of the public trust, at other high crimes. Dalawamput apat ang articles of impeachment, kasama ang hindi raw ma-account na confidential funds ng Office of the Vice President at ng Department of Education noong kalihim pa nito si V P Sara. Isinama rin ang umano'y rigged o minanipulang bidding ng laptop at iba pang electronic device sa DepEd at ang anilay pagwaldas ng bise ng napakalaking halaga ng confidential at intelligence funds sa tatlong termino niya bilang mayor ng Davao City. Binanggit din ang pagkakasangkot umano ng pamilya Duterte sa iba't ibang krimen at ang pagbabanta umano ni V P Sara sa buhay ng Pangulo sa Zoom press con niya noong November twenty-three na papasok daw sa betrayal of public trust at high crimes.
Among the uh, articles po are the misuse, the failure to account, the intel and confidential funds of both the uh, Office of the Vice President and also of the uh, Dep- uh, De- Department of Education. And nandyan din po yung grounds like uh, the uh, yung kanyang mga threats, yung kanyang mga rants. Meron din as an article about the um, her involvement also in the extrajudicial killings during her term as mayor of uh, Davao City.
Ayon sa House Secretary General, susuriin nila ang complaint base sa mga alituntunin ng impeachment process saka ipadadala sa House Speaker. Sa December twenty-one ang huling sesyon ng Kamara bago sila mag-adjourn.
We have ten days to act on it. ten session days.
So pag pinail ngayon, kulang na. Kasi bali nine session days na lang eh.
Paniwala ni Cendaña, hindi hadlang sa paggulong ng impeachment ang limitadong panahon ng Kamara para talakayin ang impeachment complaint.
Mahalaga po itong, mahal, itong impeachment complaint na ito para simulan na yung totoo na step process towards holding the Vice President accountable. Simple lang naman po ang kailangan nating tandaan. Kung hindi ngayon, kailan pa?
Kaugnay naman sa umano'y pagbabanta ni V P Sara sa buhay nina Pangulong Marcos, First Lady Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez, iniurong ng N B I ang kanilang investigasyon sa December eleven matapos hindi sumipot ang bise noong nakarang linggo. Inihatid ng mga tauhan ng N B I sa O V P sa Mandaluyong kanina ang panibagong sampina para padaluhin si V P Sara. Sinusubukan pa naming makuha ang pahayag ng bise tungkol sa impeachment complaint at bagong sampina ng N B I. Para sa G M A Integrated News, ako si Chino Gaston ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.